Alam niyo ba kung para saan ito? Itong alambring ito ay yari sa asero. Ngayon, ito yung nagdadala sa dito sa preno niya, oh. Para kung isasarado ang pinto, aangat siya. Pag nakasarado, aangat. Pag nakabukas, bababa yan. Kaya ito yung nagdadala niyan. Ang problema mo nga lang ay putol na. Ayan, oh, wala na yung magkabilang dulo. Hindi na siya abot. Kaya ang gagawin natin dito, dudugtungan natin dito. Kung wala kayong mabibiling ganito, kasi yari sa asero ito eh. Hindi basta-basta mabaluktot ito. Ngayon, dito naman siya naka, dito siya nakasabit. Nakatusok siya dito. Or siya ang maghihila dito sa preno. Yan, ganyan. Kaya ngayon gagawin natin to ha. Stop mo muna. Ayan, ito gagawin natin ha. Hindi na siya abot ng sa ilalim. Kaya ngayon, dudugtungan ng dito. Natin. Dito natin siya. Dito na siyang silip. Para sa pinapin niya.
Ngayon po, itong naka-hook na ito, ilalagay natin, ilalagay natin ito siya ngayon sa ano ng pinto sa ilalim. Oh.
Sinigo lang ako saglit ha.
Yan na po ang trabaho niya ngayon. Pag sinasarado ang pintuan, yan na po, bale, ito na po yung kakabit natin dito sa ano. Putulin na po natin yan para yan na po. Oh. Ayan oh, gumagalaw na yung ano. Ibig sabihin, pag bumubuka na ho, pag bumubuka na siya, ibig sabihin aandar ng motor. Pero pag kumakapit yan siya, hindi aandar ang motor dahil nakapit yung preno sa pinaka ano niya, oh, cross join. Kailangan lagi na buka motor ang preno. Ayan, papandarin natin. Tingin natin. Ayan po. Bubuksan natin. Ayan o, kumakapit yung preno. Kaya natigil siya agad.